Pasasalamat ay inuukol lamang natin ito sa tunay na tagapaglikha, sa tunay na Diyos, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naway ang pagpapala at kapayapaan ay mapasa kanyang pinakahuling sugo na kanyang ipinadala. Walang iba kundi ang ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At sampu ng kanyang mga pamilya, at sampu ng kanyang mga kasamahan, at sa lahat ng tumahak sa tamang landas at gabay ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanggang sa huling araw. Ngayon, tayo po ay sumaksi na walang ibang karapat-dapat sambahin maliban lamang sa tunay na tagapaglikha, sa tunay na Diyos, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. At tayo rin, saksihan natin na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang huling sugo. So ngayon, bilang paalala, sino man ang gabayan ng Allah, wala na makapagliligaw pa sa kanya. At sino man ang iligaw ng Allah, kailanman, wala na, wala nang makakasumpong pa ng gabay. Sapagkat ang pagpapahintulot ng gabay at iligaw ang isang tao, nasa kapahintulutan ito ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At kung gusto mong manatili ang gabay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, manatili ka diyan sa relihiyong Islam. At gawin mo kung ano ang ipinag-uutos ng Allah at iwasan mo kung ano ang ipinagbabawal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At kung gusto mo naman, o di kaya ayaw mong maligaw, wag na wag kang tumahak sa mga ibang katuruan bukod sa pananampalatayang Islam. At wag na wag kang iiwas sa mga inobliga ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At wag na wag mo rin gawin ang mga pinakamalaking ipinagbabawal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ngayon tayo po ay magpapasalamat bilang, alhamdulillah, isang palatandaan na tayo po ay ginabayan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nandito po tayo sa loob ng masjid ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na walang ibang layunin kundi sambahin, gawin ang inobliga o ipinag-utos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngayon, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, bilang paalala, ang araw na ito ay ika-23 araw ng buwan ng Dhul Qa'dah. Ibig sabihin, ito na ang huling, huling semana o huling week, the last week of month of Dhul Qa'dah. Ito na yung pinakahuli. At ang pagkatapos nito, papasok na ang buwan ng Dhul Hijjah.
Hajjul Mawsim, season ng pag-hajj, season ng pagsasagawa ng pinakahuling haligi ng Islam. Yun ang Hijjatu Baitullahil Haram. Ang pag-hajj, ang pag-pilgrimage sa mga Muslim na may kakayanan upang pupunta doon sa Makkatul Mukarramah upang makapagsagawa ng pinakahuling haligi ng Islam, ang wa hajjul bait in istata'ta ilayhi sabila. Ang pag-hajj, ang pag-pilgrimage doon sa Makkatul Mukarramah. So ngayon, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tandaan po natin, para sa mga Muslim na hindi kaya, walang kakayanan upang makapagsagawa ng pinakamalaking ibadah doon sa Makkatul Mukarramah, tulad ng pag-hajj, ang pagsasala doon, at mga dhikriyat, ang pag-adhkar, ang pagdikir, ang paggunita sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anumang uri na gawaing ibadah. Kapag nandoon ka sa Makkatul Mukarramah, sa mawsim, sa season ng Hajj na ito, naam, malaking gantimpala ang makakamit ng isang alipin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngunit, para naman sa mga walang kakayanan tulad po natin, sapagkat tayo po ay walang kakayanan muna ngayon, sapagkat nandito po tayo, kung tutuusin, nandun na po tayo, nasa travel na po tayo, o di kaya nasa eroplano na, on the way na. At yung iba, nandun na dumating sa Makkatul Mukarramah. Ibig sabihin, ang panahon na ito, panahon ng pag-travel na papunta doon. So ngayon tayo nandito pa, ibig sabihin, wala po tayong kakayanan. Ngunit, huwag po tayo mag-alala. May mga ibadah naman na ipinagkaloob sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ano yun? Ang isa sa pinakamalaking ibadah na dapat natin gawin, yun ang pagkurban. Ang pagkatay ng hayop mula sa mga bahimatul an'am, mula sa mga hayop na pinahintulot sa atin upang gawing kurban sa Dhul Hijjah o sa Eidul Adha, insha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngunit kung wala namang kakayanan, wala na po tayong magagawa. Ang gagawin na lang po natin, manatili po tayo sa pagsagawa ng mga inobliga ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulad ng pagpapatayo ng sala ng limang beses sa isang araw, at paramihin ang pagdikir, paramihin ang pagsadaka kahit piso. Basta paramihin natin ang iba't ibang uri ng ibadah sa mawsim ng Hajj na ito. Insha Allah, gantimpalaan din tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng marami, ngunit hindi kasindami ng mga sila may kakayanan na mag-Hajj doon sa Makkatul Mukarramah. Ngayon, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pinakapaksa po natin ay ang Mainam na tao, mainam na gawain sa pagpapalaganap ng Islam. Mainam na gawain sa pagdada'wa. Mainam na gawain sa pag-sharing knowledge about Islam. So ngayon, ito po ang ating tatalakayin. Unang-una, atin pong banggitin ang sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang marangal na Quran, sa Suratu Ali Imran, sa verse 110 hanggang 112. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ngunit ang kukunin lamang po natin, hindi na po natin kukunin ang lahat, ang pinakapunto lamang po. Ano yun? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ito ang atin pong tatalakayin, ang maikling talata ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabi dito, sabi ni Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala, ang isang mufti ng Saudi Arabia, isang pinakamalaking alim sa buong mundo, at lumaganap ang kanyang kitab sa buong mundo. At ang kanyang mga kaalaman, kaalaman na hahango lamang ito sa Quran at sa Sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa mga pag-uunawa ng mga Salafiyun, mga Salaful Ummah, tulad ng mga Sahaba, Tabi'in, at ang mga Atba'ut Tabi'un. Sabi niya dito, yukhbiru ta'ala an hadhihil ummatil Muhammadiyah bi annahum khairal umam. Ibig sabihin, sinabi ito sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala patungkol sa ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi annahum khairal umam. Ang ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tandaan po natin, ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang tinutukoy po dito, ummah, nations of Prophet Muhammad, peace be upon him, sallallahu alaihi wasallam. Tayo po yun. Ang ibig sabihin, tayo po, sapagkat tayo po ang ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi po sinabi dito ummah ni Propeta Adam alayhi salatu wassalam. Hindi sinabi dito na ummah ni Propeta Nuh alayhi salatu wassalam. Hindi rin sinabi dito na ummah ni Propeta Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hindi rin sinabi dito na ummah ni Propeta Musa alayhi salatu wassalam. At hindi rin sinabi dito ummah ni Propeta Isa alayhi salatu wassalam. Ngunit ang sinabi dito, ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pinakahuling propeta ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yun ang propeta natin. So ngayon, exclusive lamang, special na sinabi para sa atin, sa ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ano? Bi annahum khairal umam.
Tunay na sila ay khairal umam. The best nation of all nations. Pinakamainam na ummah, pinakamainam na nasyon sa lahat ng mga nasyon, sa lahat ng mga ummah mula sa mga nakaraang ummah. Tayo ang pinaka-special. Faqala ta'ala. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." Sabi dito sa Tafsir Al-Muyassar, qala Al-Bukhari, sabi ni Imam Al-Bukhari, si Imam Bukhari siguro pamilyar naman dito sa atin. Si Imam Bukhari, siya po ang nag-ipon ng mga authentic na hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya po, maririnig po natin maraming mga ahadith o hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na binabanggit. Pagkatapos banggitin ang hadith, ang nasa dulo, rawahul Bukhari. Ang nag-ulat ay si Imam Bukhari. So, si Imam Bukhari ay legit na nag-iipon ng ahadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngayon, kanyang sinabi sa kanyang pagpapaliwanag sa talata ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar." Na'am. Qala al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, haddathana Muhammad bin Yusuf, wa an Sufyan, wa an Maysarah, an Abi Hazim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhum wa ardahum. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Qala, khairun nasi linnas. Khairun nasi linnas. Ang ibig sabihin, pinakamainam na tao sa kapwa niyang tao. Pinakamainam na tao sa kapwa niyang tao. Ano kaya ang gawain nito? Ta'tuna bihim fis salasili fi a'naqihim hatta yadkhulu fil Islam. Hatta yadkhulu fil Islam. Ang sabi dito, sabi ni Imam Bukhari, pinakamainam na tao sa kapwa niyang tao, ta'tuna bihim fis salasili fi a'naqihim. Ay ibig sabihin, aakayin niya ito. Dadalhin niya ito, hihilain niya ito. Saan? Hihilain niya mula sa kadiliman papunta sa kaliwanagan. From the darkness to lightness. Sa light, papunta sa kaliwanagan. Okay? Anong gawain? Hatta yadkhulu fil Islam. At hanggang ang taong inakay niya, dina'wahan niya, dinala niya, tinanggal niya sa kadiliman, pinapunta dito sa kaliwanagan, hatta yadkhulu fil Islam. At hanggang siya ay pumasok sa relihiyong Islam. So, ibig sabihin, kung gusto natin mapabilang mula sa mga the best nations, mula sa pinakamainam na ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dapat po natin gawin ito. Ano yun? Ang pagda'wa.
Ang pagpapaliwanag ng pananampalatayang Islam. Ang pag-sharing knowledge about Islam. I-explain mo about Islam, anong kagandahan, ano ang beauty ng Islam. Sabihin mo ito sa kanya, ipaliwanag mo sa kanya. At kapag ikaw ay nagpapaliwanag ng kagandahan ng Islam, at hanggang siya ay nakapasok o pumasok sa relihiyong Islam, naam, ang taong iyan, isa na siya mula sa pinakamainam na ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pagdada'wa, hindi lamang ito exclusive only for du'at, exclusive only for the ustad. No. Hindi po ito eksklusibo lamang para sa mga ustad ang pagda'wa. Hindi. Bawat, in every single Muslim, bawat isa sa mga Muslim, magda'wa ka. Kapag ginawa mo ang pagda'wa at nakahikayat ka ng isang tao pumasok sa relihiyong Islam, he accept, she accept Islam, naam, ikaw na ang pinakamainam na ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kahit hindi ka ustad, ipaliwanag mo lang sa kanila ang kagandahan ng Islam. Ipaliwanag mo ang tamang katuruan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ipaliwanag mo ang katuruan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabihin mo sa kanila kung anong pinag-uutos sa Islam. At sabihin mo sa kanila kung anong pinagbabawal sa Islam. Tulad ng mga discrimination ngayon sa panahon natin ngayon, kapag makarinig ng Muslim, anong nasa utak nila? Terorista. So, kailangan mo yan ipagda'wa sa kanila. Da'wa, ito na, isa sa mga opportunity na misyon mo, ipaliwanag, matanggal sa kanila ang racist sa kanilang mga utak, ang discrimination sa kanilang utak. Tanggalin mo sa kanila, kapag makarinig ng Muslim, terorista agad sa utak nila. Chance mo na para maipaliwanag yan sa kanila, matanggal sa kanilang utak. Bi'idhnillah, at kapag maganda ang iyong approaching, ang pag-approach sa pagda'wa mo sa kanila, kung nahikayat mo pa yan pumasok sa relihiyong Islam, wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala ang nagsabi, isa ka sa pinakamainam na ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Naam, maliit na bagay, ngunit malaki ito sa paningin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Gawin po natin ito. Sa mga kaibigan natin, mga non-Muslim, sa mga katrabaho natin na mga non-Muslim, kapag break time, bigyan mo ng paliwanag, ipaliwanag mo sa kanila ang Islam. Sabihin mo sa kanila ang kagandahan ng Islam. Ang Islam, wala sa katuruan ng Islam ang pagiging terorista. Ang katuruan ng Islam, love. Spreading love. Pagpapalaganap ng pagmamahal. Hindi pagpapalaganap ng mga pagkaterorista. Hindi. So, kailangan po natin ito ida'wa sa kanila. Insha Allah. Bi'idhnillahi subhanahu wa ta'ala, kapag nakahikayat ka na, wallahi, ibilang mo ng iyong sarili. Ikaw, isa sa mga pinakamainam na ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pinakamainam na alipin, na slave of Allah subhanahu wa ta'ala. So ngayon, Sabi pa ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam ninyo, ang mga du'at, ang mga nagdada'wa, ang mga nagpapaliwanag ng kagandahang turo ng Islam, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala at ang mga malaika at pati yung mga hayop, hayop sa kalupaan, hayop sa karagatan, at al-hut, yung mga balyena, mga whale, ibig sabihin mga fish, mga isda, at lahat ng mga nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala dito sa kalupaan na ito, sa isang da'i, sa isang nagdada'wa, yusallu alayhi, aw yusallu alayhi. Nagsasalawat. Ibig sabihin ng salawat dito, yad'u Allah. Nagdudua sila sa Allah upang ipagduahan ng isang du'at, ang isang da'i, na ikakabuti sa kanya. Ngayon, anong sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha wa malaikatahu wa ahlis samawati wal ard, hatta an-namla fi juhriha wa hatta al-hut la yusalluna ala muallimin nasil khair." Naam, hadithun hasan. Ang hadith na ito ay hasan. Hadith na authentic na hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anong sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kabutihan sa mga taong nagdada'wa. Hindi lamang ito sa mga du'at, sa mga ustad. Lahat ng nagpapaliwanag sa Islam. Kahit normal na tao, kung siya ay nagpapaliwanag ng kagandahan ng Islam, kabilang pa rin siya sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anong sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Innallaha, tunay na ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala wa malaikatahu, at ang kanyang mga angels, at ang kanyang mga malaika, wa ahli samawat, at kung ano-ano mang mga nilalang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kalangitan na iyan. Lahat ng nilalang, anumang mga may buhay diyan, anumang mga nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kalangitan na iyan. Lahat na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dito. Ano pa? Wal ard, at ang kalupaan na ito, lahat ng kalupaan, tao, hayop, mga damo, hangin, lahat-lahat. And then, ano pa? Wa hatta al-hut. Wa hatta an-namla. Pati yung mga langgam. Langgam, yung ants, the ants, mga langgam, kabilang din sila. Wa hatta al-hut. At pati yung mga balyena, pati yung mga whale. Even the whale, anong ginagawa nila? Yusallu, ha? Yusallu, liyusalluna ala muallimin nasil khair. Nagsasalawat.
They are what? Magdua po sila. Magdua sa mga du'at. Magdua sa mga nagpapaliwanag ng Islam. Subhanallah. Lahat ng mga nilalang ng Allah, magdua yan sa iyo. Ya Allah, Allahumma ighfir lahu. Allahumma ighfir lahu. Ya Allah, patawarin mo sa kanya ang kanyang kasalanan. Lahat-lahat ng kabutihan. Bigyan ka ng biyaya. Bigyan ka ng maraming gantimpala. Ilayo sa iyo ang kapahamakan. Lahat ng kabutihan na dua, ipagdudua po tayo. Lahat ng mga nagpapaliwanag ng Islam, ipagdudua sila ng lahat ng mga nilalang ng Allah. Ahli samawat, mga anghel, ano pa mga nilalang sa kalupaan, lahat. Subhanallah, nagdudua yan sa isang tao na nagpapaliwanag ng Islam. Wallahi, hindi lang natin yan maririnig. Hindi lang natin yan maririnig na nagdudua ang mga hayop na yan. Yes, nagdudua yan sila sa atin. Kaya kapatid sa pananampalatayang Islam, kung gusto mo masigurado na may mga nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na pinagdudua ka, ha? Hinihiling sa Allah ang kapatawaran para sa iyo. Hinihiling sa Allah ang maraming gantimpala na ipagkaloob sa iyo, magda'wa po tayo. Magpaliwanag tayo kung ano ang kagandahan ng turo ng Islam. Wag tayong mahiya. Wag tayong magdamot sa munting oras sa pagpapaliwanag ng relihiyong Islam. Ang kagandahang turo ng Islam. Sabi pa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ballighu anni walau ayah." Ipalaganap ninyo ang katuruan ng Islam mula sa katuruan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walau ayah. Kahit isang ayah lamang sa loob ng marangal na Quran. Tulad ng Bismillahirrahmanirrahim. Anong ibig sabihin ng Bismillahirrahmanirrahim? In the name of Allah, most gracious and most merciful. Sa ngalan ng Allah, ang maawain at mahabagin. Ipaliwanag mo yan. Isang ayah lang. O di kaya sa Suratul Ikhlas, "Qul huwallahu ahad." Sabihin mo sa mga tao hindi naniniwala sa Allah, "Huwallah, siya ang Allah, ahad, na nag-iisa, Allahus Samad." Allah, siya yung tinatakbuhan ng lahat ng kanyang mga nilalang. Ipaliwanag mo yan. Isang ayah lang. Nagpaliwanag ka ng isang ayah, nakapagda'wa ka na. Kapag napabilang ka na sa da'wa, lahat ng nilalang ng Allah nagdua sa iyo, nananalangin sa iyo ng kapatawaran, nananalangin para sa iyo ng gantimpala na ipagkaloob sa iyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isa sa kabutihan ng pagdada'wa, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Huwag nating sayangin ang ating oras.
Huwag natin sayangin habang nandyan yung mga kaibigan natin na mga non-Muslim, non-believers, ipaliwanag natin sa kanila. Kapatid, brother, bro, ang Islam ba, alam mo bang Islam, ganito, ganyan, et cetera, et cetera. Basta siguraduhin mo lang, huwag ka lang lalagpas na wala na sa katuruan ng Quran at sa katuruan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siguraduhin mo lang na naaayon lamang ang pagpapalaganap mo o pagpapaliwanag mo ng kagandahan ng Islam ayon sa Quran at sa Sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tandaan po natin isang hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanyang sinabi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu." Pinakamainam mula sa inyo, mula sa ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta'allama al-Qur'an. Siya ay nag-aaral ng Quran. Nag-aaral ng batas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ng kitab ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At habang inaaral niya ang kitab ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang Quran ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa 'allamahu. At kanya itong ipaliwanag naman. Kanya itong ituturo naman. Naam. Isang gawain, pinakasimpleng gawain. Mag-aral ka, isang ayah ng Allah, dalawang ayah ng Allah, tatlong ayah ng Allah, pinag-aralan mo, natutunan mo, nalalaman mo ang kahulugan, nalalaman mo ang kanyang paliwanag, ang kanyang tafsir, at ito naman ay iyong ipinalaganap, pinagda'wa sa iba, shinare sa ibang kapwa po natin. Naam, napabilang ka na mula sa pinakamainam na ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, lahat ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula sa mga pinakamainam, nagawa nila ang misyon ng pinakamainam na ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi thumma wallah. Malayo, malayo, malayo na sila. Saan? Sa kapahamakan.
Malayo na sila sa kaparusahan, sa kubur man at sa kabilang buhay. At ang makakamit nila, ang kaginhawaan sa loob ng libingan at sa kabilang buhay, yun ang pagpasok sa paraiso ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayan po, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, narinig na po natin ang paksa po natin na kung saan kabutihan ng pagda'wa, kabutihan ng pagpapalaganap ng Islam, kabutihan ng pag-explain ng kagandahan ng turo ng Islam. Naam, narinig na po natin ang mga resulta nito. Naam, ang gagawin po natin ay isasabuhay. Ha? Di porket hindi po, tandaan po natin, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Baka kasi yung iba, akala nila ang pagdada'wa ay para sa mga ustad lamang. Ang pagdada'wa ay para sa mga sheikh lamang. Hindi po. Every single Muslim. Basta Muslim ka, may natutunan ka sa Quran, may natutunan ka sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at iyong ipalaganap ito, mapabilang ka mula sa mga pinakamainam na ummah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ngayon, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, magdua po tayo, nawa'y ipagkaloob sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang gabay hanggang tayo ay datnan ng kamatayan, at nawa'y panatilihin ang ating mga puso sa gabay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa pagmamahal sa mga ipinag-uutos ng Allah, at ipagkaloob nawa sa atin ng puso natin yung kamuhian ang mga ipinagbabawal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At nawa'y ipagkaloob sa atin ang pagmamahal sa ating kapwa Muslim. At nawa'y ipagkaloob sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang maraming gantimpala ayon sa ating nagawang kabutihan. At nawa'y patawarin ang lahat ng ating kasalanan, maliit man, malaki, nakatatago, nakatago man, o di kaya nakahayag, nawa'y patawarin yun ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At nauna sa atin, mula sa ating mga pamilya, dalangin din natin yun, nawa'y patawarin sila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nawa'y hindi ipagkaloob sa kanila ang parusa sa loob ng libingan, lalong-lalo na sa kabilang buhay. At nawa'y gabayan din ang ating mga pamilya na hindi pa ginabayan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala tusallu ala nabiyyikum fa inna Allaha